Ay, ayan mga kaprabis. Dito po tayo ngayon sa abandonadong bahay dito sa probinsya. At naririnig po nyo may tuko.
Dala pa kaldero. Ito na, pataliin niya ito.
Tira na po ng tuko. At buti na lang po dito si Kuya ay meron pong alagang aso.
Ito sa
At ito po yung may-ari ng bahay mga kaprabis.
Barakuan mo ito sa
Yan po ay binatang tao pa mga kaprabis. Kaya binibisita lang po namin dito. Sa awa naman po ng Diyos ay meron po siyang gamit niyang solar. Solar lights mga kaprabis. Ayan. Ito lang po yung kanyang bahay dito mga kaprabis. Oh. At nandito lang po yung kanyang mga damit. Ayan oh. Ayan oh. Uy. Grabe. Grabe to mga kaprabis oh. Ito yung kanyang lutuan dito sa probinsya. Ayan oh. Ayan, grabe mga kaprabis oh. Yung kanyang takuri. Ayan oh. Ay, may kayuran siya dito mga kaprabis oh. Ayan, may alaga din siguro mga manok at saka baboy. Ito po mga kaprabis, part na ito ay gubat na yan mga kaprabis. Sobrang dilim. Grabe oh. Sobrang dilim mga kaprabis. Oh. Ito meron siyang tangkal dito na kulungan niya ng manok mga kaprabis oh. Ala, grabe, ito po yung bahay niya. Nagasulo lang po dito mga kaprabis yung kanyang bahay. Yung bahay ni Kuya. Ayan oh. Ito. Meron po siyang andito. Ito to, may nyug pa mga kaprabis oh. Kahoy, ito po yung ginamit niya. Pandagan po dyan sa bubong na yan. Nung kabagyo po mga kaprabis. Ito yung kanyang mga gamit dito. Ayan, may tapaludo pa siya ng motor dito mga kaprabis. Ito may galon na hindi ko alam kung ano laman, para mga bakal. Ito, may mga bagbag dito. Kailangan to. Ayan, mga pinagpalitan. Wala naman po siyang motor pa. Meron po siyang ito. Siguro nangangalakal po si Kuya. Paa po ng tapas na siguro niya ito na ginagamit niya sa pagbubukid mga kaprabis. At ito po yung kanyang kusina. Ayan no. Ayan no. Ito po yung kanyang kusina. Oh, napakadilim dito mga kaprabis. Nandun po siya sa kabila. Hindi pa po siya tutulog. Buti lang may solar po siya dito mga kaprabis. Oh. Napakadilim. At ito po yung kanyang. Ayan oh. Ay, likod. Ayan, ang dulas. Diyan, dulas pala dito mga kaprabis. Muntik na tayong bumagsak. Oh, parang ano siya dati. Ano yun? Siguro yung bangkilo na ginagamit niya sa hayop. At ito po yung silong ng kanyang bahay. Ito siguro yung ginagamit niya pandapong o pampadalit sa kalan pag siya po ay nagluluto. Ayan, mayroon po siyang sirang kalan dito. At ito po yung kanyang mga uling. Oh. Ayan oh. Ayan, may sirang po siyang ano dito mga kaprabis. Iniinit na tubig. Ah, napakadilim oh. Grabe, ganito po sa probinsya, nakakapanglaw. Pero sanay na po si Kuya dito. Dito po yung kanyang mga damit na pang trabaho pag siya po ay naalis. Ayan oh.
Ayan oh. Ayan, may nagatawag po dun sa taas. Ayan, nagbatukan po yung kanyang mga alagang aso dito mga kaprovince oh. Ayan, meron po siyang pugad dito oh. Ah, may pugad po siya ng manok. Ito po yung kanyang nagsisilbing abuhanan or lutuan dito mga kaprovince. Isang puwas na yero na nakalawang na rin mga kaprovince oh. Oh, ayan oh. Tapos mahuna na rin po yung kanyang dito. Pag lumakas po ang hangin, talagang inabukbok na po mga kaprovince oh. Ayan oh. Ay, delikado na rin po talagang bumigay po yung kay abuhanan ni Kuya. Ayan, sana po matulungan natin ito pag ano. At pag nagkabis po itong ating video ito, sana po matulungan natin si Kuya mga kaprovince oh. May painit po siya dito ano. Kita-kita naman po kung gaano kaluma yung kanyang kalan at yung kanyang takore na pinapagkasya lang po niya mga kaprovince. Grabe. Ayan, hanggang dito na lang po muna ang ating video mga kaprovince. At pa-comment naman po kung gusto pa po nyo ng part 2. At bibigyan po natin si Kuya ng part 2. Sana po maibili natin siya ng ilang gamit niya dito sa bahay, sa kusina. Ayun, mga luman-luma na po yung kanyang kalan mga kaprovince. Ayan, thank you, thank you po.